Yo, what's up mga lods? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na galing sa Cantilan, Surigao del Norte. Pinadala ni Benedict Castro Verde. So maraming salamat po sa nagpadala. At ayun na nga mga idol, ang main issue po pala nito mga idol, kahit palitan po ng bagong charging board ay hindi po nagcha-charge. Ayan, buksan natin mga lods at tingnan natin kung ano po ang problema. At ayan na nga mga idol, meron po palang nakasulat. So basahin po natin para malaman natin kung ano po yung problema. Ayan, ang model po ay Lenovo Z five S. Issue na charging. Sinubukan ko lang po ng D I Y. Pinalitan ko po ng charging board pero ganun pa rin. So ayan, twenty twenty pa yan po na standby mga idol. Sana maayos. So ayan mga idol, grabe, twenty twenty pa ito. So bagong bili lang daw po ito at nasira kaagad. Kaya ayan, hindi po pala sa kanya ito mga idol, sa pinsan po niya. Kaya nirito po niya sa atin at pinadala niya para maayos. At ayan na nga mga idol, ito po yung model niya. Ang ganda po ng model nito mga idol, pero twenty eighteen pa po ito lumabas. At ayan na nga mga idol, kung napapansin niyo po, yung likod niya ay meron pa talagang plastic sticker. So halatang bago pa talaga mga idol. Kabibili pa lang at nasira kaagad. Ito po yung issue na na-overcharging mga idol. Meron pong pumutok sa ilalim. Ayan mga idol, so ang ganda at ang kinis pa nito. At ayan mga idol, i-check po natin kung ano pong naging problema. Ayan, inon ko po siya. So twenty twenty pa ito na stock mga idol at i-charge ko talaga ay wala po siyang reaksyon. So ayan, buksan natin mga idol, tingnan natin kung, ayan, kung napapansin niyo po, naangat na po ang pinakalikod. So wala talaga siyang reaksyon kahit i-charge mo siya, ay wala po talagang pagbabago. So kahit palitan ito ng battery mga idol, ay nasa board talaga ang tama. So mamaya malaman niyo po kung paano ito ginagawa. Ayan, patay talaga siya. So hindi po nagcha-charge. So ayan, baklas na siya dahil napalitan na ito ng charging board ng may-ari. D I Y po ito. At ayan, hindi na po yan dinikit mga idol. So tama lang po na hindi dinikit dahil kung dinikit po yan ay tatanggalin pa natin, mahirapan pa tayo. At ayan, tanggalin natin mga screw mga idol at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. Nabuksan na po natin mga idol, kung napapansin nyo po, ayan. So ito po yung ilalim, so halatang wala naman pong galaw. At ayan mga idol, baklasin din po natin yung ilalim. So nandyan po nakakonekta ang pinaka charging board. At silipin natin mga idols kung okay pa ba or sira na. At ayan mga idol, kung napapansin nyo, yung charging board talaga ay makinis pa. So ayan. So dito po nakakonekta ang charging mga idol. So tanggalin natin yung flex. At nakita ko mga idol ay talagang good condition pa talaga siya. Wala kang makitang may dumi, kalawang or nasunog sa baba. So ayan, ang gagawin natin mga idol, dahil lubat siya at ang sabi naman ng may-ari, buhay daw ito, hindi lang daw nagcha-charge. Unang ginawa ko mga idol ay kinargahan ko muna ang battery. So doon natin matitrace kung buhay ba talaga ang unit dahil twenty twenty-two model pa ito mga idol. At ayan na nga mga idol, kung napapansin niyo po, sobrang drain po ng battery niya. Ayan, so dap dapat mga idol, ayan, naka five po siya kung may laman. So ayan, sobrang drain po yan. At ilang mga minutes lang mga idol, ayan, pagbalik natin, okay na. So may laman na po ang battery at tingnan natin mga lods kung buhay talaga siya para doon natin malalaman kung charging lang ba ang tama. Kapag mag-on ito, ayan.
So ayan, nag-on po siya mga idol. So ibig sabihin buhay po talaga ang unit. So madalas ito mga idol na overcharging. So meron pong pumutok talaga sa ilalim nito. So abangan niyo po ang dulo ng video kung saan po yung pumutok. Grabe. So yan po yung main issue mga idol. So hindi nang, hindi lang nagcha-charge kahit palitan ng pinaka-charging board. So ayan, meron seven percent at ayan, kung napapansin niyo mga lods, so hindi po talaga siya nagcha-charge. Wala pong reaksyon ang charger kahit uga-ugain mo pa yan, wala pong pagbabago. So ayan, so meron po tayong unit mga idol. So ayan, kung napapansin niyo po, nagcha-charge po siya, pero pagdating sa unit niya talaga ay wala pong reaksyon. Ayan, i-troubleshoot na po natin mga lods kung saan ba talaga ang tama nito, kasi kung napapansin niyo po, kahit anong charge natin ay hindi talaga siya nagcha-charge. So ayan, una, i-off muna natin at tingnan natin yung board o tester po natin kung talagang shortage ba ang unit or yung pinakalinya ng charging. So ayan mga idol, una, tinester ko muna siya, yung pinaka positive at negative niya. So sa battery po yan mga idol. Connection po ng battery. Kung napapansin mga idol, normal po siya. So wala pong grounded ang board. Ayan. So ibig sabihin mga idol, buhay ang unit kaya wala po siyang grounded. Dito po siya nagkaroon ng problema mga idol sa pinaka-charging. Ayan, tinester ko po yung positive. So yung bilog na yan, yan po yung positive mga idol. So testeran po natin kabilaan. Ayan, kung napapansin niyo po, pumapalo po siya. So dapat mga idol, isang palo lang po doon sa positive. Yan, dapat dyan lang siya pumapalo. Kapag baliktarin mo yung tester, ayan, kagaya niyan. So hindi dapat yan pumapalo. So ibig sabihin mga idol, shortage ang linya Ang linya po ng charging, ayan, kung napapansin niyo po, dyan sa flex, papunta po sa baba.
ng charging.
So itong connection na ito mga idol, ayan, yung tinester natin ay positive po yan. At testeran po natin yung flex sa baba kung mayroong palo. Ayan. So kung mayroon pong, ayan, mayroon pong palo mga idol. So ibig sabihin, good po ang linya niya. So pagdating dito sa board, charging board, may linya din yan. Ayan, so pumapalo. So pagdating lang dito sa pinaka main board mga idol ay grounded talaga. Ayan, kung napapansin niyo po, kabilaan po siya pumapalo. So dapat doon sa black mga idol, kapag i-ground natin doon sa bakal, ang red ay hindi dapat papalo. So dahil pumapalo siya mga idol, so nasa board po talaga ang tama. Kaya mga idol, una, tanggalin natin yung SIM holder. At ayan, iangat din natin yung mga camera mga idol dahil tatanggalin natin ang board para hindi po ma-damage. So ayan, pagtanggal mo ng board mga idol, dito po natin malalaman kung saan talaga ang problema. So ayan, tanggalin muna natin tong camera mga idol dahil nakadikit po yan, baka masira po natin paglagay natin ng board. At ayan na nga mga idol, kung napapansin niyo, yung pinaka-charging board ay napakakinis pa talaga, wala pong problema. So dito talaga sa linya na to, sa pinaka main board ang may problema. Kaya ayan, tanggalin natin camera sa harap at ayan, i-hardware po natin ang board mga idol, iinitan po natin yan. So dito banda mga idol sa baba, sa likod, ay nandun po ang parts ng charging. Ayan, sa bakal na yan. Ang gagawin natin mga idol, tanggalin po natin. Ayan, so gamit po tayo ng hot air. So mababang temperature lang mga idol. Pag nagtanggal po tayo ng shed, uh, three fifty heat. Sa mga ganitong model mga idol ay three sixty or three seventy heat. At tama lang ang init mga idol na hindi po siya sumasabog or Lulubo ang board. Ayan. So angat na po natin. So nandyan po sa ilalim ang charging parts. So ayan. Kung napapansin nyo po mga idol, ayan. So linisan muna natin para makita natin ang problema. So dito ko po nakita na may pumutok talaga. Ayan mga idol, ito po yung pumutok niya. Ito po yung tinatawag na charging supply or charging fuse.
Di ako masyadong pamilyar sa parts na ito.
So kung kabisado mo ito, comment down below. At ayan mga idol, connected yan sa charging mga idol. Meron pong pyesa, yan. Kumbaga sa mga latest model, ito po yung O B P mga idol. Pumuputok po siya kapag na-overcharging. Dito po muna magsimulang pumutok bago doon sa pinaka-charging I C. Ayan ang gagawin natin mga idol. Ayan, tanggalin po natin yan. So madalas dito mga idol, yung mga old model, mga dating model mga idol, meron pong ganito sa charging. Kapag na-overcharge, pumuputok po ito. Kaya hindi na po siya nagcha-charge kahit palitan mo ng charging pin or charging board. Kaya ang magagawin dyan mga idol, tatanggalin po natin. Sa pyesa na ito mga idol, optional po ito. Pwede nyo palitan, pwede hindi. Ayan. Kung napapansin nyo mga idol, kitang-kita po talaga yung pumutok. Ayan, nangitim na po yung pinakagilid niya. Kaya nag-short na po yung linya. At ayan mga idol, testiran po natin mga idol kung nagnormal na ba ang linya. So nung tinanggal natin yung parts na sunog mga idol, so charging fuse po ang tawag dyan. Tinatawag ko po na charging fuse yan mga idol. So sa mga nakakaalam mga idol, comment down below. So ayan. So madalas ito mga idol, kung napapansin nyo, yung positive pumalo. So baliktarin naman natin mga idol. So yung black dapat mga idol, kapag i-ground natin sa, sa bakal ang red, dapat hindi yan papalo. Ayan mga idol, normal na talaga siya. So kung napapansin nyo mga idol, hindi na pumalo ang kabila. So isa na lang ang pumalo. So ibig sabihin mga idol, normal na po ang charging. Nawala ang grounded ng linya dahil doon sa pumutok na pyesa. Ayan mga lods, so itesting po natin. Dito naman mga lods, kung tanggalin mo lang yun ay magcha-charge po siya. Pwede palitan, pwedeng hindi. At ayan mga idol, tingnan po natin kung lalabas po ang pinaka-charging indicator. Lumabas na po yung logo ng Lenovo at antayin natin. At ayan na nga mga idol, lumabas po ang charging. So ibig sabihin mga idol, yun lang talaga ang tama. So dahil pumutok po yun mga idol, optional po ang paggawa nito. Pwedeng palitan ng pyesa na yon or pwede rin hindi na muna siya palitan mga idol. Ayan, so dito mga idol, ayan, yan po yung pumutok. So tatlong paa po yan mga idol. So ayan, sa video na to mga idol ay palitan ko po siya yung pumutok na pyesa para meron po siyang supply. Baka sabihin po ng iba kasi marami po tayong mga comment sa video kapag ginajumper natin ay ang sabi po nila ay kailangan daw yung palitan. Kaya dito mga idol, palitan ko po ito para wala pong masabi ang ating mga viewers. So may mga logic naman po ang paggawa mga idol sa mga ganitong problema mga idol, lalo na kung charging at buhay ang unit ay madalas po talaga one hundred percent na aayos po yan. Ayan mga idol. So kumuha po ako dito sa unit na U plus po ito mga idol, lumang model po ito. Marami po yan kaparehas mga idol, kaya palitan ko na lang. At ayan mga idol, so kung napapansin yung kanina, ayan, pingas na po yung gilid, sunog. So, yung bago po na ipapalit natin na galing sa unit mga idol, original po na pyesa yan. So kung sa mga latest model mga idol, ito po ay tinatawag na O B P, Overcharging Protection. So dito po muna magsimula bago sa charging I C. Kaya mga idol, Optional po ito mga idol, pwedeng palitan, pwedeng hindi na. So magcha-charge pa rin naman siya mga idol, normal pa rin ang pagcha-charge. So ayan mga idol, ang gagawin natin, ayan, pinalitan na, na po natin. So ito po yung galing sa unit na original na pyesa. So sa mga magamit po ng mga cellphone mga idol, iwas-iwas po talaga sa overcharging kasi madalas po, lalo na kung may mga ganitong pyesa ay pumuputok po talaga yan. Tips ko mga idol, ang estimate charge po ng cellphone, lalo na kung may mga ganitong pyesa, three hours lang po ang pinakamatagal talaga. Iwas po sa magdamagan para iwas pumutok po ang parts na ito. Ayan mga idol, so ibalik natin yung bakal para kumpleto pa rin. So hindi ko na po siya initan dahil sensitive po ito mga idol, baka pwedeng bumigay ang board. So hininang ko na lang siya. At ayan na nga mga idol. So dahil kanina, ayan, i-tester po natin na may pyesa na. So kanina na walang pyesa ay isa lang po ang pumapalo. Ayan mga idol. So ibalik na rin natin. Ayan, wala na rin talaga siyang palo. Normal na talaga mga idol. So ayan, ibalik na natin yung camera at tingnan po natin mamaya na may pyesa kung magcha-charge pa rin. So ayan, balik natin yung board. Sa video na to mga idol, sa unit na to, ay ito pa lang yung kauna-unahang video na nai-upload sa YouTube na meron pong solusyon ang mga issue ng charging kapag grounded. So wala pong nag-upload na diagram nito about sa charging. So ayun mga idol, kung napanood mo ang video na to at naka-encounter ka ng ganitong model ay madali mo na lang siyang magawa. So ayun mga idol, pwedeng palitan ang pumutok yung charging fuse o pwede na rin hindi mga idol. So ayun, balik natin lahat at tingnan natin mamaya kung magcha-charge pa rin ba siya. So grabe mga idol ang mag-troubleshoot ko dito. So minsan babakbakin mo pa lahat kapag wala po diagram na makakita. Dito mga idol, at dahil lang ipakita ko na ang charging issue nito ay madali mo na siya talaga magawa ng paraan. At ayan mga idol, dikitan po natin yung takip dahil kanina wala na pong dikit. So napakasaya po ng may-ari nito mga idol. So galing pa po ito ng Mindanao papunta ng Maynila para maayos. Ayan mga idol, so ibalik na natin yan at lagyan po natin ng guma at patuyuin po natin yan sa loob po ng isang oras para pagdating sa may-ari ay mag nakadikit na talaga siya, hindi na po magtatanggal-tanggal kagaya kanina mga idol na ang dali po niyang natanggal dahil hindi na po ito nadikit. At ayan na nga mga idol. So balik po natin yung SIM holder at i-check po natin mamaya mga idol kung gumagana pa ba lahat ng function niya. Ayan mga idol, i-charge na po natin na may pyesa na pong nakakabit. So kanina walang pyesa, nagcha-charge. At ayan mga idol, one hundred percent ito lang po talaga ang problema niya. So madali ka po makahanap ng ganyang pyesa mga idol kung marunong po kayo maghanap ng ganyan. So sa mga scrap board talaga ay marami pong ganyan mga idol. So ayan, so linisan muna natin ng konti at magbabalik po tayo sa ilang minuto lang. At ayan, after one hour at ayan na nga mga idol, meron na pong laman ang battery. So nagdagdag po siya mga idol. So ibig sabihin normal na po talaga ang paggawa natin. Yun naman mga idol, kung hindi nyo po palitan ay magdadagdag pa rin yun, magno-normal pa rin ang charging, wala na pong ibang problema. At ayan mga idol, linisan natin kasi marami pong dikit na sobra. Grabe mga idol, kung wala po kayong experience nito at hindi nyo po talaga bakbakin ang ilalim ay hindi po ito maayos. Kaya mga idol, tips ko sa mga hindi po nagcha-charge, lalo na kung buhay naman ang unit at walang reaction mo, nasa ninety-nine percent po talaga na maayos ang charging niyan. At ayan mga idol, tingnan po natin kung mag-charge po na naka-on. At ayan, bukas na po siya mga idol. So Normal naman po ang touch, walang problema. Ayan, nag seventy-three percent na po siya. At subukan natin i-charge mga lods kung magcha-charge ba siya na naka-on. At ayan, pumula na po. Ibig sabihin, nagcha-charge na po siya. Nakikita na po natin ang charging. Ayan, dito mga idol, dahil meron po itong password. So huli na po niya binigay pero na-check ko naman po lahat. Okay naman yung charging, mouthpiece, camera, wala na pong problema. At ayan mga idol, tinisting ko rin dito sa video na to ang pinaka volume. So ayan, charging. Wala na po talaga ang problema. Siya, tumutunog po siya. Ayan, ibig sabihin may speaker pa po. So ayan, nadikit na po natin mga idol at sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportahan niyo po ang aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Grabe, sobrang saya po ng may-ari nito mga idol nung naayos natin at dinagdagan pa niya yung singil natin mga idol. So dahil sa sobrang saya niya mga idol at grabe, maraming salamat po sa inyong tiwala at sa panonood.